Napansin mo ba na kapag mas hinahabol mo ang isang bagay, mas lalo itong lumalayo? Kapag mas desperado ka sa pag-ibig, mas lumalayo ang tao. Kapag mas gaaman ka sa tagumpay, mas parang hindi ito dumarating. Pero kapag natuto kang maging kontento, kapag natuto kang hindi mangailangan, bigla na lang dumarating ang pag-ibig, respeto, tagumpay, at mga oportunidad. Hindi ito mahika, hindi ito tsamba, ito ay karunungan ng mga Stoic. At sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit nga ba kapag wala kang kailangan, lahat ay kusa at mas madali mong naa-attract ayon sa Stoicism. Naniniwala ang mga Stoic sa isang makapangyarihang prinsipyo na tinatawag na autarkia, o pagiging sapat sa sarili. Sabi ni Marcus Aurelius sa kanyang Meditations, napakaliit lang ng kailangan para maging masaya. Nasa loob mo lang ito, sa paraan ng iyong pag-iisip. Ang ibig sabihin niya ay ganito: kapag natutunan mong sapat ka na, na nasa loob mo ang kasiyahan, titigil ka sa habol. At kapag tumigil ka sa habol, doon ka magsisimulang makaakit. Isipin mo, ang taong desperado sa atensyon, kadalasan ay tinataboy. Ang taong laging nagyayabang, mas lalo lang nagmumukhang insecure. Pero ang taong tahimik, payapa, at kontento, siya ang biglang nagiging magneto ng respeto at paghanga. Ito ang daan ng Stoic. Hindi sila nangangailangan, pero lahat ay kusang lumalapit sa kanila. Bakit ba ang pagiging needy o sobrang kailangan ay nakaka-turn off? Dahil ipinapakita nito ang kahinaan. Kapag sobra kang umaasa sa approval ng iba, kapag sobra mong kailangan ng atensyon, kapag nagmamakaawa ka sa pag-ibig, para bang sinasabi mo, mas mababa ako, umaasa ako sa'yo. At sa kalikasan ng tao, natural na lumalayo tayo sa desperasyon. Sabi pa nga ni Epictetus, isang Stoic philosopher na dating alipin, kapag sobra kang nakadikit sa isang bagay, mawawala ang iyong kalayaan. At totoo, kapag dependent ka, wala kang kapangyarihan. Pero kapag natuto kang hindi umasa, doon ka mas nirerespeto ng tao. Ang aral ng Stoics, kailanganin mo ng mas kaunti, at mabubuhay ka ng mas payapa. Matutong kumawala, at ikaw ay igagalang. Tumigil sa habol, at ikaw ay kusang hahabulin. Isa sa pinakamalakas na aral ng Stoicism ay ito. Kontrolin ang kaya mong kontrolin, tanggapin ang hindi mo kayang kontrolin. Ano ang kaya mong kontrolin? Ang iyong iniisip, ang iyong mga kilos, ang iyong pagkatao. Ano ang hindi mo kayang kontrolin? Ang opinyon ng iba, kung may magmamahal ba sa'yo o hindi. Ang tamang oras ng mga oportunidad. Kapag tinigilan mong kontrolin ang hindi mo hawak, gumagaan ang buhay mo.
Nararamdaman ng tao ang kalmado mo. Ramdam nila ang lakas mo. Kaya sila ay kusang naaakit. Sabi ni Seneca, ang taong kontento ay tunay na mayaman. Ibig sabihin, ang pinakamayaman ay hindi ang may maraming pag-aari, kundi ang taong marunong makontento. Sa relasyon, mas lalong malinaw ito. Isipin mo, ang lalaking laging nangungulit, laging nagtitext at tumatawag, ay nagmumukhang mahina. Ang babaeng hindi kayang mabuhay mag-isa, kadalasang iniiwasan. Pero ang taong tahimik, malaya, at kayang tumayo sa sarili, sila ang pinakakaakit-akit, dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi nabubuo sa pangangailangan. Ito ay nabubuo sa malayang pagpili. At tanging kapag hindi mo kailangan ng isang tao, doon ka nila tunay na pinipili. Sa tagumpay, ganito rin ang prinsipyo. Kung hahabulin mo ang pera ng desperado, mapipilitan kang gumawa ng shortcut, masisira ang tiwala ng tao, at lalong lalayo sa'yo ang oportunidad. Pero kung tututukan mo ang disiplina, mastery, at pagbibigay ng halaga, ang pera mismo ang lalapit sa'yo. Ang mga Stoic ay hindi naghahabol ng yaman o kasikatan. Pero dahil sa kanilang katahimikan, karunungan, at karakter, sila ay nirerespeto ng emperador, lider, at ng maraming henerasyon hanggang ngayon. Kapag wala kang kailangan, hindi ka matitinag. At doon kusang dumarating ang tagumpay. Paano mo maisasabuhay ang mindset ng hindi mangailangan? Daily reflection: mag-journal tuwing umaga. Tanungin, ano ba talaga ang kailangan ko ngayon? Madalas, konti lang. Detach sa resulta, tutok sa effort, hindi sa outcome. Sabi ng Stoics, gawin ang tungkulin, ang kapalaran na ang bahala sa iba. Simpleng pamumuhay, sanayin ang sarili sa kasimplehan. Mas kaunti ang kailangan mo, mas malakas ka. Self-validation: huwag maghintay ng papuri ng iba. Matutong aprubahan ang sarili. Pasasalamat bago matulog, magpasalamat sa kung anong meron ka. Ang pasasalamat ay pumapatay sa pagiging needy. Ang sekreto ng Stoics ay hindi ang paghabol, kundi ang pagiging sapat. Kapag wala kang kailangan, ikaw ay malaya. Kapag malaya ka, ikaw ay malakas. At kapag malakas ka, lahat ng bagay ay kusang lumalapit. Yan ang kapangyarihan ng Stoicism. Needing nothing attracts everything.